Mahilig mag-isip at mag-alala ang mga tao tungkol sa mga una, mga kailangan. Ang dami naman talagang kailangan ng tao. Pero napakaraming lalong pag-aalala tungkol sa mga kailangan na ito. Sabi ng Panginoong Jesus, Matthew six twenty-five to thirty-two, "Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa. Sino sa inyo ang makapagpapahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? Kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Hindi ba't ang mga Hentil ang nagbabahala tungkol sa mga bagay na ito? Alam na ng inyong Ama na nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito." Paulit-ulit, yan ang tema ng turo ng Panginoong Hesus. Huwag mag-alala. Walang mararating ang pag-aalala. Bumibigay